Ang cute na pet ay bibigyan natin kay... Pero meron siyang cute na pet. Ito. Ito, sa'yo to, Saha, ha? May cute na pet yan, ha? Gusto niyo ba din ba ng cute na pet? So yan guys, bubuksan na nga pala natin tong chest na to guys. Ayan guys, tingnan natin kung ano makukuha natin dito. Uy, uncommon lang. Ano yun? Isa pa, isa pa guys. Ayan, tingnan natin kung ano makukuha. Ala, uncommon. Alas guys. Tingnan natin kung ano makukuha natin. Ito. Mythical egg. Ayan guys, meron pa tayong natty chest. Natty chest guys, buksan na natin. Ano kaya meron dito guys? Uy! Farmer Chief Mangs. Alam mo po, idol po kita. Ay, idol ako dito ha. Teka lang, ibibigay natin sa kanya. Bigyan natin siya ng pet guys. Idol niya daw ako eh. Ayan. Bigyan natin to guys. Mega. Mega. Bigyan natin yan mga katapi. Idol daw ako eh. Oh. Yan. Bigay ko sa iyo. Idol mo ako eh. Yan guys. Kayo, idol niyo ba ako? Yan ah, bigyan natin yan oh. Idol niya ako eh. Sa'yo na yan ha. You know, idol niya ako eh. Oh. Sa kanya na yan, idol niya ako eh. Kaya mga katapi, mag-submit all fruit tayo guys. Uy, konti na lang. Yan, sure na ako mga katapi. Ayan oh, yun oh. Sabi ko sa inyo eh. Oh. Dito, tingnan natin kung ano makukuha natin. Grandmaster oh, ang ganda. Ayan guys, ano naman ito? Legendary egg. Ito, tingnan natin guys. Ayun, ay natty crates lang guys. Gusto ko to. Uy, silver fertilizer. Ayan guys, dami bumabati kay Tampo. Ayan, happy birthday daw kay Tampo. Tampo, happy birthday daw, sabi nila.
Thank you.
Thank you daw. Thank you. Anong hinihingi nila? Ah, sabi nito, please po, cute na pet. Cute na pet. Teka lang ha. Asan yung dito yung cute? Cute na pet. <laughs> Yan, hanap tayo ng cute na pet dito guys. Ito yung pinaka-cute na pet ko guys.
Yeah.
Gusto niya ng cute na pet? Yan. Cute na pet yan guys. Sana magustuhan mo yung cute na pet ha. Nako, max ba? Max pa, max.
Uy! Wala na din na lang! Klase ko!
Ay, Sophia pala, Sophie. Yan. Bigay natin kay Sophie yung cute na pet. Yan.
Cute pet.
Yan, oh, meron siyang cute na pet. Ito. Ano sa'yo?
Cute na pet to. Sa'yo to, Saha, ha? Bibigyan kita ng cute na pet. Ayan, ha? Cute yan. Oh, malaki. Pero cute. Ikaw, anong gusto mo? Cute din? Teka lang. Ito, ayan. Cute na pet yan, ha? Ah, bigyan kita ng cute na pet. Ayan, ha. Sa'yo na yan, cute na pet yan. Oh, okay ba? Puro cute yan. Oh, ayan. Binigyan ko ng cute na pet, guys. Eh kaya mga katampi, gusto nyo ba din ba ng cute na pet? Pag-comment daw ang inyong mga pangalan, mga katampi, at para mabigyan kayo ng mga cute na pet, mga katampi. Let's go!